Tigas ang ulo ng mga ibon na ito. Ayan oh. Ba't meron na naman? Nung isang araw. Kasi parking po ito. Kaya kailangan kalebel. Pero ano ba? Masyado atang pag ganun ah. Okay lang na medyo masudsud pa ng kaunti siguro. Ayan na, isang magandang buhay mga farmer. It's Saturday. At meron pa tayong parating na Indian mango. Tingnan nyo nga naman, napakabait nyo mga boy. <laughs> Ay, mga, mga ating mga pananim dito mga ka-farmer. Ayan oh. Nagbunga pa, ay namulaklak pa ang ating Indian mango. So meron pa tayong panghuli, pang ano na to, pang personal na to. Sigurado pagka yan po ay nagtuloy, scarcity na ng ano, ng uh, Indian mango sa panahong iyon dahil yan po ay ano na, mga last na yan. So, nako, mga sabi ko na yung akasya kasi ang dami pong nalalaglag pang bunga. Nalalaglagan pang mga bunga, ayan oh. Oo. Sino kaya ang absent? Sino ang naandyan? Mga farmer, dahil Sabado. Oo, magkakaalaman. Si Marco sabi ko pumasok kasi maraming abiso bigla. Dumami ang abiso. So, ayan, ikot-ikot lang tayo mga farmer bago tayo magbatian at dumating na ang ating mga anak ko. Meron na namang gumagawa. Talagang matigas ang ulo ng mga ibon na ito. Ayan oh. Ba't meron na naman? Nung isang araw, ang kulit. Ang kulit. Kasi nga naman mga farmer, maganda nga naman gumawa ng pugad. Hindi tayo pwede. Hindi pwede. Guguluhin ko kayo. Ganap na lang kayo sa puno. Guguluhin ko kayo. Ayan oh, mayroon na naman oh. Tapos eto, tingnan nyo naman yung ganito mag-trim ng bogis mga farmer. No mercy. Ayan. Pero makikita nyo yan, mamumulaklak yan. Diba? Oh. Tapos ito yung ating avocado. Si Sir Buddy may pinuntahan na Hass Avocado Farm. Talagang ano ah. Talaga pong uh, maganda at malalaki. So itong ating area dito ay ano na po ito mga farmer. Ano ba ang tawag dito? Mahihirapan na po ang gulay dito dahil uh, yung shade, yung shade po ay uh, ma, ano na, ma, masyado nang nilililiman. Kumbaga, yung sunlight na kailangan niya, wala na. So, Hindi ko alam kung anong gagawin natin dito. Baka taniman na lang po natin ang fruit bearing to. Ayoko nang mag-isip pa ng kung ano-ano. Baka kung ano na naman. <laughs> Masacrifice pa yung ating mga bagong tanim dito na ano. Ito kailangan nata ng uh, dilig-dilig ah. Ah, dinidilig naman ni Rambo eh. May bakas eh oh. Tingnan nyo yung sampa-sampalukan na andito oh. Oh, bilis gumawa ng pugad. Mga lokong yon. Hmm. Tapos uh, eto, yan. Sabi ko nga kanina sa vlog, ito po ay ang continuation itong ating tambak ay uh, sa uh, Lunes na. Dahil nag-outing daw ata sina Edmond. So okay na yan. Yung level nito okay na. Kasi parking po ito. Kaya kailangan ka-level. Pero ano ba, masyado atang pag ganun ah. Okay lang na medyo masudsud pa ng kaunti siguro. Ayan oh. Tapos dito, hakbang ito nga oh. Actually, teka. Medyo ano na to eh, mataas na oh. Tingnan nyo. Dapat dito lang yan. So ito ay uh, masyado na pong marami itong tambak na ito. Kaya i ano natin yan. Bagay sa Lunes, i aanuhin ko sila, be-briefing. Para baka masyado naman silang nagtambak dito, madodoble na trabaho natin. Alam mo naman yan ang inaral namin pagiging industrial engineer eh. <laughs> yung, yung kailangan ay makatipid lahat sa oras at sa ano. Pero siyempre, yung mga pagtitipid mga ka-farm, alam ko naman yan eh, lalo-lalo na sa palengke. Pero ano yan eh, yung ginagawa ko naman, it's ano, pakikisama, di ba? So kaya ko naman talagang i-squeeze yung ano, yung costing ko kung sakali. Kaya lang uh, it's part of ano, yan. Alam ni Ate Marian. <laughs> So ayun, eto. I tutulak pa natin to. Marami-rami na din pala ha. Marami-rami na rin. Pero may baho-baho ang ano ah, lupa ah. So ayun, sobra na nga din doon. Ayun oh, tingnan nyo, na sadsad na. So ayan oh, shout out kay Ate Marisa. Sabi niya, sana wag maputol yung kasoy. Pero ate, mukhang uh, eto madadali. Kasi pag natakpan to, mamamatay ito eh. Nasaan ba yung katawan na ito? Ah, ito, nandito naman pala. Mukhang masisave. Ayan po yung, at ito kasi, tingnan nyo. Ito, sanga na din lang yan. Ayun oh, tingnan nyo, natumba na siya. Kasi tinumba po ito ni Ulysses. Ayun din oh, tingnan nyo. Ito bago na po yan. So pwede na natin putulin dito. At uh, bahala na siya. Ito na lang. Ito nga, kailangan ding itrim tong kamatsile. 'Di ba? So ayun. Kasi dito ata tayo balak maghatid ng ay, mag maggawa ng uh, ano eh, ng uh, Kung ano man ang gagawin. Diba? So kung dito, tapos yung etong ano ng manok, pwede nating i-keep yan. Parang lagusan dito sa kung ano man magkakaroon dito ng lagyan natin ng ilang pirasong manok, pwede silang kumuha ng itlog. Diba? Kung meron. Diba? So ayun lang. Pero pakiusap ko lang, kunyari maraming gulay, eh yun po ay hindi pang uwi. <laughs> Kasi kunyari, baka mamaya may nag-rent, no? Ano lang, ano, usapan lang na ano, na for ano, for the future ba? Ika nga, let's say sabihin natin na okay na, diba? Gawa na lahat. So may nag-rent na, yung nakita ninyo ang daming gulay, eh pinitas lahat at iuuwi. Ah, pangluto lang po dito. Kunyari gusto niyo magluto ng talong, luto ng ano, pero syempre kung marami naman, bakit hindi, no? Pero syempre kailangan din po nating isipin yung susunod na para naman eh ma-experience din po nila. So yun lang. So yun po yung aming uh, plano. Kaya po linawakan namin yung yung reclamation. <laughs> Kasi pwede ka parang mamingwit, pwede ka pang maglagay ng boat dito. Tapos at the same time, meron ka pang garden na vegetable garden na pailan-ilan lang. Ilang puno ng talong, ilang puno ng okra, ilang puno ng sili, di ba? Tapos may, eto bala ko saging eh. Lalagyan natin ng saging yan. Oh. Di ba? So, ayun. Tapos ano pa ba ang pwedeng uh, mga itanim dito na fruit bearing din siguro na maliliit lang. Alateris, hindi natin pwedeng tanggalin. Baka pwede tayo magtanim din sa mga gilid na alateris din kasi alam nyo yung throwback ano yan eh. Fruit. Diba? So, ayun. Tapos ito, sabi ko nga dito kay Papa Yam, ito oh, kailangan po namin, uh, ito ang problema dito, mukhang magsasacrifice pa tayo ng tambak dito kasi tingnan nyo, ganun na masyado. Ang problema natin, yung erosion. Buti nga oh, tingnan nyo may mga tulos tayo. So magpapatulak pa tayo ng lupa dito para dapat dapat ganun yan eh. So kulang pa po itong ng, ng lupa. Dapat ganun yan para yung erosion hindi maiwasan natin. Tataniman pa kasi ng mga papaya yan. Ayun, oh, kagaya nun, mayroon pa tayong uh, duhat dyan. So, kumusta swimming? Patay na ata yung nyog na ito ah. Patay na rin yata yung nyog na to oh.
Oo? Patay. Kaya nga eh. De, ano, paalala mo Monday, kailangan natin maglagay uli ng dyan, sa mga nyog, no? Magnum. Hmm. Tapos dito, magkakaroon ng parang uh, pathway na yun, kailangan namin gawin yun bago kami mag uh, patubig dito. Siguro mga siguro mga ten meters o sabihin mo na eight. Tapos pagkatapos sa gitna yan eh. Gitna dapat eh. Yan, dito. Tapos magkakaroon ng maliit lang na pabilog na, pabilog siguro, octagon, mga ganon. Tapos may table and uh, chair, parang tambayan din. Tapos may, syempre may bubong. Tapos lalagyan natin ng ilaw yon, di ba? So para sa gabi kung gusto nilang mag uh, kwento-kwentuhan dito, para naman ano, yung gandahan na natin, di ba? So pag maganda, mataas ang presyo, di ba? <laughs> Hindi naman. So importante laging mayroon. Kaya na magpa-trim ng malunggay mga ka-farmer, ha. Sayang tong malunggay na tong naisip ni na Chichi magtinda ng mas maaga. Ang dami nilang nabentang hagod. Sayang. Pero ano ba, may bulaklak pa ba? Wala na eh. Anuhin na natin yan. Patrim na natin. Lapit ng tag-ulan, kaya isa po sa hinahabol natin yan. Tag-ulan, kailangan mai-ano na yung maitayo na yung uh, uh, isa pa sa natin yung manpower, ano. Paano kaya? Basta importante matambakan muna at yung retaining wall mailagay. Kuha na lang tayo ng import. Mabilis. Ayoko nung ano, mamagayo. Sabi nga ng uh, nasa barko, ay, too much mamagayo this guy. Ayan. So, hindi tayo masyadong mamagayo. Mamagayo yung petiks mga farmer, yun ang term ng ano sa barko. Hindi ko lang alam kung sa costa lang yun o sa uh, lalim, oh. Hindi lang po tatlong step to. Kasi parang gumanon eh. Dapat medyo Manan. Ang dami, ang dami na palang tambak dito. Sumobra siya oh. Tingnan nyo oh. Ito. Sobra yan. Hmm. Ang laki na po ng parking dito sa ano. So kailangan nating masabi din sa kanila. Sobra na. Sumobra yung parking. Ayan oh, dito. Pwede na to. Hindi tayo pwedeng ano. Hindi tayo pwedeng lumagpas. Dapat pantay lang siya. Dito ang dami na oh. Kasi sasakyan, kasyang-kasya naman na dito eh. Di ba? Itong poste, hindi ko alam kung siguro dyan na lang yan. Ah, baguhin pa natin. Iwasan na lang. So, ayun. Ang dami. Sana makakuha na to ng one week. Kaya ba? ten days na eh. One week. Sana makuha ng one week. Uy, pwede na pala akong kumain mga farmer. Pero ang kumaway na eighty-three. Grabe. Salamat sa Panginoon at nabigyan ako ng courage at uh, determinasyon mga farmer na ano. Sana magtuloy-tuloy. Bagay nasa akin naman yan. So, ayun. eighty-three. Kumaway na. Oo, eighty-eight. Ngayon nasa eighty. Sabi na eighty-four. Kasi walang ano eh. Walang kain eh. Ay bo, bukas pala pagtabi mo ng bulaklak si ate. Nangingi ng bulaklak. Marami bukas eh. Saan kayo nag-swimming, Kong? Saan kayo nag-swimming? Ha? Ah, akala ko nag ano kayo? Pagudpod. Na? Hindi. Ha? <laughs> Akala ko nagpagudpod kayo. Piliin mo naman yung kalamansi, yung malambot-lambot baka. Oo.
Layo.
Ha?
Layo yun, hindi ko na maalam yung kuya eh.
Pagudpod sa Ilocos yun, sa dulo.
Oh, tignan mo, layo.
Ha? <laughs> Tapos nagpakawala ka ng kalapate, di ba? Hindi pa rito namumulaklak na ano, uy, puputulin na kita, loko ka. Ang tagal kitang inaabangan ah. Ha? Ano na? Bago eh, no? Kaya nga eh. Kaya nga nung nakita ko, sabi ko, nag, nag, nagdahon siya eh. Ayan oh. Nagdahon. Mamumulaklak siya, yung mga luma, no? Yung mga ganito.
Ayan, mga dito, yan. Yan po yung lalabasan ng uh, bulaklak, yung mga ganito. Pero ito, wala. Next year yan. Ito, next year din yan. Oh. Wala, pag-asa. Yung ating uh, miracle. Wala na, palitin na ata itong mga ano natin ah. Palitin na itong, uy, ang ganda ng gagamba oh. Rowan, no? No? Diyan ka lang boy, huwag kang gagalaw. Ah, miracle fruit natin. Oh. Ah, pinapagulang pa talaga to. Tama nga ate, ay tita Ligaya. Yung mga nahulog, mura pa yon tita. Tingnan nyo to, ang tagal na nito oh. Oh, dark green, pa dark green pa po ang kulay. Ito light. Yung mga nahuhulog dati, mga ganito. So hindi niya pa talaga kayang bitbitin. Ito, ang tibay. Linagyan na nga ng tulos oh, kasi lumulundo siya. Kasi dapat sa katawan yan eh. Eh, hindi ko ba alam kung bakit sa dulo sila nagbubunga. Karamihan yan dito sa mga ganito eh. Kagaya nito. Oh, ayan oh. Medyo malapit. Hmm, may nahulog na naman oh. Bagay, hindi ko pa nasubukan yan. Subukan nga natin minsan. Oh, may nagbulaklak pang ano. Dito, yung sa kabila, no? Daming bulaklak ah. Sa may C R. Mang, andyan mango, dito, dito. Oh. Yung pangalan na yan, mga lechonero lang titira niyan. <laughs> Eh. Huwag mo nang kukunin yan, Kong. Nasaan yung kay Kap? Ha? Ah, talagang malaki pa atang binigay nyo, ah. <laughs> Oh.
Sorry, ano kuya? Atiglabon.
Ay, hindi. Sa bukas pa pala yun. Bukas pa pala siya, oh. twenty-five kilo. Ah, thirty kilo.
Ito kap. Kapdin. Kapdin yung nakalagay eh.
Ayan, miscommunication tayo mga ka-farmer. Pero okay lang. Ganun talaga ang buhay. Ah, sikap kasi pabago-bago ng ano, sabi niya sa akin nung una Sabado, ang unang narinig ni Bebe Sabado. Pero binago niya yun na Linggo. So, kasalanan ko din, hindi ko finollow up. Singit na lang natin, baka mamaya eh tama naman. Baka mamaya busy, mag-busy tayo. Ah, blessing pa in disguise yan. Baka mag-busy tayo at uh, kulang po itong fifty kilo.
Nagpupugad na naman, Kong.
Wala, inalis ko pa rin. Inalis ko kanina.
I- ibig sabihin, isang linggo, dumami na naman ang ipon nilang ano, ano.
Okay. Inalis ko na naman kanina.
Ayan o, oh, mayroon wala namang nalaglag, oh.
Inalis ko na kanina.
Ha?
Meron pa. Inalis ko na kanina. Dami kong inalis ko eh.
Dapat guguluhin sila dyan. Huwag, hindi sila pwedeng pagpapugad dyan. Sakto sa ano ng lamesa. Kumakain. Ayan. Going to Hermosa, Bataan. Ayan, mga ka-farmer. Hermosa, Bataan yan. Mga ka-farmer. Hermosa, Bataan. Oo. Daming paru-paro ah. Na, kala ko langaw, paru-paro pala. Oh.
Shoutout po sa lahat! Maligayang kaarawan para sa akin po. Happy fifty-nine years old.
Ayun, happy birthday!
Happy birthday po sa akin.
Kay Papayam pala, birthday din ni Papayam ngayon, ano? Hindi natin nabati ah. Kaya pala nagwawalis doon. Parang ano. Bago na, birthday pala ng Papayam ngayon. Ilang kilo kaya ito? Laki ah. Hindi kaya tayo lugi dito.
Be happy lang, be happy.
Pag uh, nagbigay tayo ng limang kilo, wala nang tubo.
Ang sikreto po, maging masaya ka lang.
Ayan. Hermosa, babalik ka pa.
Ang dideliveran ko po, birthday din.
Babalik ka pa.
Oo. Oo, paki-birthday na ako. Bebe. Go, wait na eh.
Bago na naman ang setup ni ano. Makaginto na na ano yan. Oh.
Oo. Agad yung spot na yan, sabi.
Oh, ganda na ng kulay. Gold na ngayon. Mm. So ayan, sana po mag-busy tayo ngayon para hindi masayang yung ating uh, mistake. <laughs> Ay, nako naman. Bakit? Sakit ah. <laughs> Malay natin, maihabol pa.
Alam mo, tama.
Mm-hmm.
Ganda niya, no?
Kaenting, tumira nito.
Powder coating.
Nasaan na yung mga tindera natin? Wala pa hanggang ngayon. Dapat natutulog sila ng maaga, magtitinda sila. Magpapitas ka pa ng mangga, wala ititinda mga ngayon, iiyak yon.
Pagka-almusal, maaga pa naman eh. <laughs> Yan, may bisita na tayo, naka-tricycle, baka kakain nila yan. Playground. Oh. Ayan na. Talagang may pugad pa rin mga ka-farmer ha. Hmm. Ganda ng ano na, kita niyo yung shade ng akasya ngayon. Oh, ibang-iba po ngayon mga ka-farmer ha. Ang hinihintay na lang natin malaglag yung mga bunga. Pagkatapos niyan, oh, ilang buwan tayong may shade na ganyan kaganda. Wag lang ma wag lang mababagyo. <laughs> Excuse me. <laughs> Wag lang po tayo babagyo. Ito, ayan, papalago pa po yan. Parabi pa ng dahon. Ito, kumapal na. Kita nyo, ang laki ng diferensya, no? Kita nyo, shade. Wow. Pwedeng ang presko na ulit. Ay, happy birthday pala kay Papa Yam. Happy birthday din kay Timmy's Planet, ang aking ate. Ayan, happy birthday kay Ate Timmy. Birthday niya rin po ngayon. Si Leoner Evangelista. Birthday din, ang aking kaklase. Alam ko, naalala ko, ka-birthday niya din yun. So, ayun. Tapos si Romel, si Papa Yam, ayan. Birthday nila. Another year. Oh, so, ayan. Hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer. At uh, tuloy na lang natin ang vlog mamaya. Dating po na ating mga bisita. Abangan nyo. May pumunta kaya? Sana marami ang pumunta mga ka-farmer. Ayan.